Motor ni customer, mahina ang pagkarga ng kanyang battery. Nalolowbat sa tuwing ginagamit ang kanyang headlight. Sinubukan kong paandarin habang naka-on ang kanyang headlight at chinek ko ang voltahe pero masyado itong mababa at hindi ito kumakarga. Sinubukan kong i-off ang kanyang headlight at doon palang tumaas ang kanyang voltahe ng mahigit kumulang thirteen volts. Binaklas ko ang kaha at dito sa ilalim ng kanyang upuan, hugutin natin ang socket ng kanyang regulator. Ito na ang socket ng kanyang regulator. Ilusot muna natin ta dito para madali tayong makapag-wiring. Balak ko sana e fullwave to pero dahil wala namang ibang accessories ang kanyang motor at para makatipid na rin ng customer kaya ipa-fast charge na lang natin to. Dito sa socket hanapin lang natin ang dalawang wire na kulay yellow with white stripe.
They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels
Putulin at balatan natin ang bawat wire at kung kailangan ay kiskisin natin ang tanso lalo na kung ito'y nangingitim na.
like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now.
Dugtungan ng wire ang bawat dulo ng wire na yellow with white stripe pero dapat magkasama pa rin ang dalawang magkatabing wire.
To where we started out. Get me out of now. To where we started out. La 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 la. Oh. Get me out of broken hearts and starting fights, Turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like
Kailangan natin ng five pin relay pero itong socket ko ay pang four pin kaya manood lang ng maigi at ililipat natin ang pwesto yan mamaya.
home. Oh, oh, oh. I
Ikabit natin ang wire na dinugtong natin sa yellow with white stripe na wire sa pin thirteen ng relay.
hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears,
Sunod na ikabit natin ay ang kabilang wire na yellow with white stripe na dinugtungan natin ang wire at ikabit natin sa pin eighty-seven ng relay.
painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now, to where we started out. Get me out of now, to where we started
Sunod na ikabit natin ay ang pin eighty-five ng relay at ilagay natin ito sa negative wire ng motor na black with white stripe dito sa bandang socket ng kanyang regulator. Balatan at dugtungan ng wire kung kailangan.
out. Oh no. Oh, no.
Ang natitirang wire ay ang pin eighty-six ng relay. Dugtungan muna natin ta ng wire at i-organize muna natin ang mga wires bago natin ta ikabit.
Itong natitirang wire na pin eighty-six ay ikakabit natin dito sa kanyang harness. Balatan at hanapin lang natin ang gray na wire. Ang gray na wire ay ang park light ng motor. Nakalimutan kong ilipat ng pwesto ang ating wire kasi five pin relay ang ating ginamit at ang pin eighty-seven A na nasa gitna ang ating gagamitin.
Ayan, tapos na at na-organize na ang kanyang wirings, subukan na natin i-test ang ating ginawa. Ang charging voltage ng kanyang motor ay nasa twelve point eight hanggang thirteen volts lamang. Ngayon subukan natin i-on ang kanyang headlight para automatic na magpa-fast charge ang kanyang motor. Ayan, tumaas na ng fifteen volts mahigit ang kanyang voltahe. Nasa sa inyo lang po kung gagayahin ninyo ito, pero kung marunong kayo mag fullwave o may budget kayo eh mas maganda talaga fullwave. Hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong panunood. Kung maaari na rin sana ay mag-subscribe kayo. Maraming salamat.